So yun, what's up guys? So kakatapos lang natin maligo. So saan ba yung camera? <laughs> Camera. So, off duty ko na kasi five, hanggang five P M lang yung duty namin ngayong araw. Wala kaming overtime. So kakatapos ko ng maligo kasi pupunta ako sa labas para maghanap ng makakain. So nayoko nga pala ako kasi naka landscape yung camera natin. So tatry natin yung landscape dito sa S twenty-three Ultra. So ayun guys, mag-aayos lang ako ng konti tapos aalis na din ako kasi nagugutom na din ako eh. So papabango lang tayo para pag may makasalubong tayo dito yung masabihan ng ano, maalsam. So yun guys, mamaya na lang. Punta na tayo. Let's go. So yun guys, pababa na ako ng dorm namin. <clears throat> Nakasalubong ko yung katabi ko sa bed. <laughs> Gulat na gulat siya eh. So yun guys, kung gusto nyong magkaroon ng idea sa mga hiring ng mga agency, so isi-share ko na lang dito, tapusin nyo po yung video na to. Ilalagay ko po sa dulo ng video. So yun, pababa na ako ng dorm namin. So bali, ganito lang yung pormahan natin, no? Diba? <laughs> You and I. So bali magmamotor nga lang pala ako kasi medyo malayo yung bibilang ko dun sa labas. So ito nga pala guys yung labas ng company namin. Tapos ito yung company. Tapos yung dorm namin ito. Halos magkatabi lang at magkapitbahay lang. Aro, umuulan. So kapag nga pala lalabas ka ng dorm guys, kailangan mong mag-out dito sa guardhouse. <clears throat> Maambon. Kailangan natin magmadali, umaambon. Umuulan. So dito nga pala sa company namin guys, so share ko lang ano. So bawal dito yung may motor. Kaso matitigas lang talaga ulo ng mga katulad kong mga Pinoy din. Kaya mahirap din na walang service. Ulan guys, umuulan.
Nag-aalyang meatballs. Ah. Yang, yang, yang. No. Tay, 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 take out. Pa-take out na lang tayo. So, ayun guys. So, nagpa-take out na lang ako kasi umuulan. Baka biglang lumakas kasi yung ulan. So, ayun. Nakapag-order na din ako tapos hintayin na lang natin. Uh, umorder lang ako ng pares. <laughs> Ay, hindi. Wala palang pares. Ah, uh, tapaw beef tapos dalawang meatballs. Medyo masarap din naman yung pagkain nila dito. So, eto guys. Papakita ko sa inyo. Ayan. So, tapos ito lang yung sinakyan natin yung motor. Oy la. Tapos, yung kabilang daan guys, company din pala yan. So, company, Johnson Company. Pagawaan ng, hindi ko alam kung pulbo o ano. Eh, Johnson eh. <laughs> So, tamang hintay lang tayo dito kasi mga, siguro mga ten minutes or five minutes luto na. So, doon na lang tayo kakain sa dorm at doon ko na lang din i-discuss yung mga hiring ng mga agency ng mga company dito sa Taiwan. So, tapusin nyo itong video na to guys. So, ayun guys. So, mabilis lang yung pagluto. So, ito na yung in-order natin. And makakakain na tayo. So, mamaya na lang guys, pauwi na ako at magdadrive ako.
Nating ayusin lahat ng iyong gusot. Kaya laban lang, kaya laban lang, kaya laban lang, oh.
So guys, ito nga pala yung mga agency na hiring sa mga factory worker dito sa Taiwan. So kung gusto nyo mag-apply, bisitahin nyo na lang po yung kanilang mga F B page at kumpletuhin nyo na lang yung mga requirements na kailangan katulad nito. Guys, kung nakatulong nga pala tong video na to, pag-i-follow, like and share na lang. God bless!